Nangunguha sila ng ano guys, ng ng da, ng flower ng sampalok.
Luluto kami. Sinampalukang.
Nagpaalam sila dun sa guard.
At ano ba yan? Hindi, hindi ka naman nakakatulong.
Ang kati.
Ikaw ang pinapakuha ko dito. Ayaw mo. Kumuha kami dito ng papa noong nakaraang taon eh. Si kuyang matanda yung bantay.
Wala naman school ah.
Ha? Nakabukas naman to ah. Si kuya nga magbantay.
Mm.
Sana matanda si papa, no? May siya ngayon eh. Hindi na dito niya. Mm-hmm.
Ito na lang yung puno hindi nila tinatablas. <laughs> Ito na lang talaga natitira.
Yung matanda na.
Pinaka, oh, yan yung pinamatanda na nila puno na na ano dito. <laughs> Gigil na gigil si ate.
Kala ko, may ano, may kilikili ko.
<laughs>
Kala ko may ano eh. Kaya,
Ito na guys yung nakuha nila guys. Ito guys, ayan. May dahon pa na sama.
okay lang yan ba sa baby?
Hindi naman na baby yan. Hindi na yan na baby oh. Ayan guys. Dati pa to guys eh, nung elementary pa si ate.
Elementary pa si Papa.
Huh? Andito na to?
Hmm.
Ang handa niya na guys. Yan, may wrinkles na siya oh. Tingnan niyo. May wrinkles na siya. Mama, may wrinkles na siya.
Alin?
Tingnan mo yung kilikili mo.
Wag, hindi pa ako nagbubunot ng kilikili.
<laughs>
Ay, sorry, ang dami oh. Abot, ang dami.
May motor. <laughs> Siradong motor.
Di ba naman?
Mm-hmm. May natubo pa dito guys, oh.
Ang dami pa doon. Sino ko nakuha yung mga yun? Ang dami doon ah.
Tara na, okay na yan, ma.
Kayong dalawa, sasapakin ko kayo. Bilis!
Ayan guys.
Hindi nyo masapak na. Naririnig kaya ako ni Ma'am Petra. Sabi ko ni Ma'am Petra. <laughs> Ngayon ko lang naisip. No? Naririnig kaya ako ni Ma'am?
Wala. Tara na.
Ngayon ko lang yung naisip. Hindi naman, hindi naman talaga tawag sa kanya eh. Nakikig ano lang ako eh. Alam ko, maulugan dito na.
Aga ko madami.
Namimiss ko kami sinampalukan manok, hindi yung sinampalukan manok na yung ganito.
Ito.
Ano ba yan?
Ano ito? Ano
Mas maasim na ata yan sa sampalok. Ayan ka na mo yun.
Wala pa yan ahit. Huwag mong pakita.
Parang iba ba?
Wala, tinan mo, may nanggawa sa mangga. Mahal kaya yan pag binili. Hindi sila napayag na sampu lang eh. Kasi mahirap kunin.
Taan na magiging monkey daw muna. Eh no, ito te ah.
Dora, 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 the Explorer.
Konti pa eh.
<laughs>
Grabe ako ni mo. Sinabi nila din eh.
Nahulog lang.
Uy, isang tungkol, no?
Oh, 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 Magkakaroon naman talaga yan ng ganyan eh. May nahuhulog-hulog nga dyan eh.
Yan, pwede na to. Mas madami nga kami nakuha ni Papa isang plastic.
Meron sa mo.
We're done. Salamat. Puno ng sampalok. Tinan mo. Baka may mga ano ko.
Dora, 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 Dora.
Yeah.
Hala, tinan mo.
<laughs> Mga tayo ni Mama.
Pumasok lahat dito sa loob.
Parang libag lang.
Punta na tayo. Ano? Tinan, dami ko dito sa ano. <laughs> Sa loob. <laughs> Salamat po, kuya. <laughs>